Wow! Ano yan? Anong meron?
Di ba gusto mo eh, ako'y mag-inom?
Oo nga, gusto ko para...
O yan, mag-iinom ako para lang sa'yo.
Magiinom ka?
Oo.
Aba, talaga naman. Ang sarap ng... Wow, talaga ang sarap ng iyong ano, pang pulutan talagang malutong pa.
O, siyempre. Liempo yan. Inihaw na liempo.
Wow! Ah, ah, mm, parang ang sarap ah.
Barbecue liempo.
Parang ang sarap niyan ah.
O, gusto mong uminom?
Pwede, pwede na nga para ano, para ganado tayo.
Oh. May baso.
Ano nga?
Ayan, tagay ka.
Yan, oh, sige. Nasaan sa'yo?
Ito, sa akin.
Ang tunay talaga, naninipa talaga to ah. Ba't mo naman naisipan maganyan?
O, di ba sabi mo nga, gusto mo ako'y nakainom? Ayan, mag-iinom lagi ako. Para lang sa'yo.
O basta dito lang sa bahay ha?
Oo.
Ayoko sa ibang lugar ka maglalasing ha?
Siyempre, o di, di, di kita lang. Yan ang gusto mo eh.
Sabay tayo lagi.
Pagbibigyan kita sa gusto mo.
Sabay tayo lagi maglalasing.
Gusto mo lagi ako nakainom, uuwi, o yan. Bago ako dating, hindi ako nakainom, hindi ako dito magiinom.
Hmm, sige. O, sige, sige, sige. Hmm.
Ano pala gusto mo eh.
Tatlo talaga kaya natin ubusin niya?
Uy, kahit ako, okay lang yan.
Sige ha? Baka mamaya, wala ka nang maibigay ha? Baka dinamihan mo naman ngayon. Baka naman mamaya pagtulog mo, eh, wala ka nang maibuga.
Lagi. Mm. Hindi magiinom.
Gusto ko nga, para pagtulog, eh, ano, ganado ka. Pagpasok mo sa kwarto, ganado ka kasi pagka ika'y nakainom.
Lagi naman akong ganado ah. Ikaw lang naman ang matamlay. Kahit anong gawin, wala.
Oh, sarap.
Ang sarap, ang tamis.
Hindi ko na matanggal. Mm, ay, sa iyo.
Mm, yummy.
Ang sarap.
Mm.
Dapat laging ganito tayong dalawa na lang mag-ano, magbabanding.
Mm.
Kaysa, kaysa pumunta ka pa sa ibang,
Sige. Hindi ang gusto mo, ano, okay lang.
di ba? Hmm. Malalasing tayo niyan.
Ito na lang, kutsara.
Tatagay pa ako.
Oo.
Baka masubrahan ako, wala na akong magawa.
Hindi, okay lang yan.
Ikaw gagawa.
Uy, eh, bakit gum- kailan ka ba gumawa?
Ah? Lalasing ako nito.
Unti-unti.
Susualan mo na ako ngayon.
Hindi. Dalihan mo, ano na yung tea mo?
Ikaw, ikaw na.
Relax, relax lang.
Parang lasing ka na agad ah.
Hindi pa. Uy, nag-ano lang at parang napagod ako kanina. Sobrang init kasi ng panahon.
Napagod ka sa trabaho mo?
Napagod ako sa paggagala ko kanina.
Ba't saan ako nagala?
O di, di ba diyan pa pabalik-balik ako diyan sa labas?
<laughs> Buti hindi ka nahilo.
Eh, sa sobrang init kasi.
Nakakainip baga kaninang wala kang magawa.
Kaya mo pa kaya? Ha?
Naku pa.
Baka hindi ka na maka, ano, baka mag-lock na yan. Baka, baka mag-lock tayo at pare tayong ano.
Kayang-kaya ko yan. Maglalak tayo na baka may makapasok, ay makita tayong dalawa sa ating gagawin.
Sigurado ka ha, kaya pa ha.
Hmm.
Baka hindi na maka, ano ha, ng isa ha.
Kayang-kaya pa yan. Eh, teka ha, ako lang may titingnan sa kwarto ha.
Tutulog ka, uuna ka na doon.
May titingnan lang ako.
Ang titingnan mo.
Sandali lang.
Titingnan mo, hindi pa tayo tapos.
Oo, sandali lang. At ano eh.
Hoy!
Sandali lang.
Hindi pa tayo tapos. Ah, mamaya, halika dito.
Oo, oo, sandali lang.
Ang dami pa na rin.
May titingnan lang ako dito.
Ba naman yan? Ang dami pa na rin. Hindi pa nga kami tapos eh. Punta na agad sa kwarto. Atat na atat ka. Aba, natulog ka na. Hoy, hindi pa tayo tapos. Hoy, hindi pa tayo tapos.
Hmm.
Akala ko ba may gagawin tayo kaya inaya mo ako mag-ano?
Hmm.
Ay, ina ko, wala ka talagang sinabi. Bagsak si Manoy. Paano tayo maglalak niyan?
Hmm. Oh.
Ay, naku, ewan ko sa'yo. Nakakainis ka.